Blessed morning at panalangin ng kaayusan, pagpapala mula sa ating Panginoon. Okay, kung may mga pinagdaanan naman tayo ngayon, ilapit natin sa Diyos, ipasa Diyos natin kung hindi na natin kaya. Eh, may time na tayo'y punong-puno na, kaya ipasa Diyos natin para manatili yung kapayapaan at kaayusan sa buhay. Okay, so yun ang pinakamagandang motivation. So sa umagang ito mga kapatid, dalawang topic ang gustong iparating ng Diyos, ang pinakamahalagang utos at ay yung tanong kung kaninong anak si Kristo. So ngayon, i-elaborate natin itong katanungan ni Jesus sa mga tao kung kanino ba anak ang Kristo. Okay? Si Jesus nang nagtanong ha, kasi maraming mga kuro-kuro sa Old Testament kasi ang propesya talagang magmula sa anak ni David. Mga propesya na yung mga ninuno pa nung sinauna pang panahon. Now, nung dumating si Juan, akala nila siya na ang Kristo. Kaya tinanong ni Jesus yung mga tao, sa palagay niyo, sino ba ang Kristo? John the Baptist. And then sabi niya yung iba naman, ikaw daw isa sa mga propeta. So sa pagtanong ni Jesus sa kanya mga apostol, tumpak yung sabi nila, ikaw ang Kristo, ang Mesiyas, ang anak ng Diyos. Now, dito, pag-usapan natin kung kanino bang anak ang Kristo. Sa Old Testament, anak ni David. And then, nung ipinanganak si Jesus, sabi ng anghel na si Gabriel kay Maria, ito'y anak ng kataas-taasang Diyos banal na Espiritu. Kaya lang nung pahayag ng anghel kay Maria, sila lang dalawa. <laughs> Walang iba, kaya problemado naman yun. Ay yung mga Pariseo kasi kailangan nila ng mga witnesses na nagpatotoo, 2 or 3 witnesses sa pahayag na yon para maging valid. So nung pagpahayag ng anghel na si Gabriel ay si Maria ang kanyang kausap. Eh, kahit si Jose, nung una ay nagdalawang isip pa. So tatlo yung dapat resolve natin, kaninong anak si Jesus, kay David ba? Kay Maria ba? O si Jesus ay anak ng Diyos? Okay. So nung tinanong ni Jesus sa mga Pariseo, dahil ito ang kumukwestiyon lagi kay Kristo, ang sagot nila, nung sinabi ni Jesus, sa pagkakilala ninyo tungkol sa Kristo, kanino siyang anak? Yun ang tanong ni Jesus sa kanila. Ang sagot ng mga Pariseo, kay David po, o mula sa anak ni David. So ayusin natin yan kasi problemado sa panahon natin. Kay David ba? Anak ba ni Maria si Jesus o sa Diyos Ama? Now, Sumagot si Jesus, kung gayon, bakit siya tinawag ni David na Panginoon? Nung pinatnubayan siya ng Espiritu? Sa Gospel of Matthew 22:44, sa ating gospel ngayon, sinabi kasi ni David, sinabi ng Panginoon sa aking Panginoon. Sino ba ito? Dalawang binanggit na Panginoon na. Sinabi ng Panginoon sa aking Panginoon. Sino ba yung Panginoon ni David? Si Yahweh namuhay kay Haring David sa Old Testament. At sino ba itong Panginoon? Ang interpretasyon natin dito ay baka ito yung si Jesus na nga talaga ito. Kasi wala pang daigdig ay andyan na si Kristo. Pinahayag na po iyan. Kahit si San Juan, okay, sa Gospel of John 1, okay, John 1:1, basahin niyo po iyan. Na talagang nag-exist na sa credo nga natin, sa pamamagitan ni Jesus ay nalikha ang lahat ng bagay, di ba? Parang kasama talaga siya sa creation ng Diyos Ama sa Old Testament. So dito sa Gospel natin, Matthew 22:44, sinabi ni Haring David, sinabi ng Panginoon sa aking Panginoon, maupo ka sa kanan ko hanggang lubusan kong mapasuko sa iyo ang mga kaaway mo. O, di ba? So, kaya sabi ni Kristo sa verse 45, ngayon kung si David ay tumawag sa kanya ng Panginoon, paanong masasabing anak ni David ang Kristo? So, tama naman. Kaya yung mga Pariseo, wala nang maitanong kay Kristo. So ano ba ang katotohanan? The truth is Jesus Christ ang the only begotten Son of God. So walang iba dyan ha. Si Jesus ang bugtong anak ng Diyos. Now, ang tanong, bakit dumaan pa kay Maria? Naging confused ang mga tao. Kaya yung pagtingin ng mga Pariseo kay Kristo ay anak ni Jose, Maria. Kaya anak yan ng karpentero. Kaya naging conflict na naman tungkol sa Mesiyas, kaya hindi sila pinaniwalaan. O hindi pinaniwalaan nila si Jesus. Although nasusulat naman yan na si Jesus ay tinatakwil, ng Mesiyas ay hindi tinanggap, di ba? Nasa kasulatan din naman yun eh. Kaya kung titingnan nyo, binanggit lagi yan ni Kristo sa kanyang mga apostol na nasusunod kung ano ang nasusulat. Kung anong nasusulat tungkol sa Mesiyas, ay yun ang mangyayari sa pagkasilang niya sa daigdig na ito. Hinamak, hindi tinanggap, walang naniniwala, then siya'y mamatay at muling mabuhay. So nangyari naman yan. So napatunayan na yan during Christ's baptism and transfiguration. May tinig mula sa langit na ito ang pinakamamahal kong anak, pakinggan niyo siya. Okay, basahin niyo po ang Gospel of Matthew 3:17.
Na upang matupad ang propesiya tungkol sa Mesiyas na magmula sa anak ni David, okay, sa gospel natin, na paupuin sa anak, sa kanan ng trono. Kaya kung titingnan natin, binanggit din yung amang si David. So paano ba natin i-interpret yung amang si David? Sa mga manunulat, ginamit nila ang term na amang, amang Abraham, amang si David, nang ibig sabihin mga ninuno, yung kanilang mga ninuno, mga forefathers. Kaya ganun ang pag-interpret niyan para hindi tayo ma-confuse na bakit tinawag lang amang si David. So, yan. Upang matupad ang propesiya tungkol sa Mesiyas na magmumula sa anak ni David o lahi ni David, tinawag ng Diyos ang isang birhen, okay, mula sa lipi ni David at si Maria yon, okay, upang matupad ang kasulatan. Sa Luke 1:26-37, ipinahayag ang pagsilang ni Jesus, sabi ng anghel kay Maria, makinig ka, ikaw ay maglilihi at manganganak ng isang sanggol na lalaki at siya'y pangangalanan mong Jesus. Okay, ang anghel ang nagsabi niyan na ang anak ng kataas-taasang Diyos ay pangalanan mong Jesus. Siya'y magiging dakila at tatawaging anak. Okay, anak ng kataas-taasang Diyos. Basahin niyo po yan sa Luke 1:26-37. Binanggit niya ng anghel ang plano ng Diyos. Ibibigay sa kanya ang trono ng kanyang amang si David. Binanggit itong ibibigay sa kanya ang trono ng kanyang amang si David upang maghari sa angkan ni Jacob magpakailanman. Kasi si Haring David ay hari. Okay? Makapangyarihang hari din yon. Successful na hari. Talagang warrior na hari ito si Haring David. So, yan. In biblical times, ginagamit nila ang word na ama, gaya ng si Amang Abraham, okay, tinawag ng ama ng pananampalataya si Amang David, na tumutukoy ng kanilang mga ninuno, okay, forefathers. Pagharian ni Jesus ang lahi ni Jacob magpakailanman at wala itong katapusan. So yun ay propesya, yun ay binanggit ng anghel na totoo naman, pagharian ni Jesus ang the 12 tribes of Jacob. Tayo mga lahi. Okay? At binanggit na rin yan sa mga Hebreo, kahit kay Timothy na si Jesus ay maghahari magpakailanman. Kay pagharian niya ang langit, ang lupa, ang ilalim ng lupa. Now, ginawa ito ng Diyos sapagkat walang anumang bagay na hindi kayang gawin ng Diyos. Kalooban ng Diyos ang bigyang laman at buto ang kanyang anak. Naging confused na naman tayo. Bakit pa kailangan pang dumaan si Jesus kay Maria? Kaya namang lumikha ang Diyos ng anak.
Si Adan nga, binigyan niya ng laman, di ba? Si Yahweh ay nag-form ng clay o lupa, hinhipan niya at nagkaroon ng buhay. And then si Eva naman mula sa tadyang, okay? Nagkaroon ng buto at laman. Pero bakit si Jesus ay kailangan pang dumaan kay Maria? Na naging confused ang paniniwala ng tao. Kahit yung mga Pariseo, hindi naniniwala kay Kristo dahil doon. Kasi hindi naman yan. No, kaya nga, kung bakit ipinako si Kristo, dahil nag-claim ang mga tao, maging siya sa bandang huli, binanggit ni Kristo sa Mark 14:61 na siya nga talaga. So the last day or finally, ay binanggit ni Jesus nga, oh, siya nga, ang anak ng Diyos. Okay? Ginawa ito ng Diyos sapagkat walang anumang bagay na hindi kayang gawin. At para matupad ang propesya na mula sa anak ni David o sa lahi ni David, ayun, dumaan kay Maria ang Kristo, ang Mesiyas. Ngayon, ang tanong, para saan po ba? Yun yung dapat unawain ng tao. Para saan? Huwag nating kalimutan na ang pagparito ng anak ng Diyos ay maging handog, maging alay upang patawarin ang kasalanan ng sanlibutan. Kaya basahin natin yung Hebrew 10:5-6. Malinaw doon ang sinabi ng mga Hebreo. Hebrew 10:5-6, nang si Kristo ay naparito sa daigdig, sinabi niya sa Diyos, okay, sinabi ni Jesus sa Ama, ang mga pag-aalay, pati mga handog, at ang mga hayop na handang susunugin, hindi mo na ibig sa dambana dalhin. Yan, hindi, ayaw na ng Diyos yon. Yung taon-taon kasi, ang mga tao ay naghahandog sa templo ng Diyos ng mga tupa. Depende sa kasalanan mo. Kung marami kang kasalanan, ganun din ang ialay mo sa Diyos para patawarin ka. So hindi na yon ang kinalulugdan ng Ama. Hindi mo kinalulugdan ang mga handog na sinusunog at ang mga handog upang pawiin ang kasalanan. So ano na ang kalooban ng Ama? Kaya nga merong New Testament. Sa pamamagitan ni Kristo ay nagkaroon ng panibagong kasunduan, testamento, pangako, covenant, yun yung pinaka-term ng testament. Kaya't inihanda mo ang aking katawan, yan, mahalaga ito. Kaya't inihanda mo ang aking katawan upang maging handog. Yun ang pinaka-purpose kung bakit dumaan si Jesus kay Maria para matupad yung propesya na mula kay Haring David. At bakit kailangang magkaroon siya ng laman at buto ay upang ihandog para sa kapatawaran ng kasalanan. Okay? Siya lang ang may kakayanang, ang dugo lang ni Jesus ang may kakayanang gawing banal ang mga tao. Yan ang pinakamagandang plano kung bakit siya'y nagkatawang tao, nagkaroon ng laman, ay upang bigyan din tayo ng kabanalan. Kasi wala tayong kakayanang maging banal. Yung dugo ni Jesus ang nagpapabanal sa tao, sa atin, sa mga sumasampalataya. And sa verse 7, Kay Hebrew 10:7, kaya't sinabi ko, sinabi ni Jesus, ako'y narito o Diyos upang sundin ang iyong kalooban ayon sa sinasabi ng kasulatan tungkol sa akin. Yan. Kung ano ang nasusulat sa Old Testament, sa mga salmo, sa mga propeta, sa sulat ni Moises, sa aklat ni Moises, yun ay nangyayari. Yun talaga ang sinusunod ni Jesus. Kung anong nasusulat doon, yun din ang ginagawa niya. Kaya sa verse 9, Hebrew 10:9, ako'y narito upang sundin ang iyong kalooban, at sa ganitong paraan, inalis nga ng Diyos ang unang handog at pinalitan ng handog ni Kristo. Kaya sa verse 17, kalilimutan ko na ang kanilang mga kasalanan at kasamaan sapagkat ipinatawad na ang mga kasalanan. Hindi na kailangan pang maghandog dahil sa kasalanan. Eh di ba tinanggal na yung yearly na paghahandog dahil yung handog ni Kristo ay sapat na para bigyan tayo ng kabanalan o kaligtasan. So, hindi lang yan, mayroong mga biblical verse na pahayag tungkol sa Kristo. Gaya ng questionable ito sa panahon ng mga Pariseo. Sa John 8:58, nung sinabi ni Jesus na before Abraham was born, I am. Di ba? Binanggit pa nga ng mga Hebreo na si Jesus ay higit kay Moses, si Jesus ay higit kay sa mga anghel ng Diyos. O, binanggit yan. At dito, binanggit ni San Juan, John 8:58, na bago pa ipinanganak si Abraham, ay si Jesus ay nag-exist na. Kaya sabi ng mga Pariseo, kalukuhan, 33 ka lang ngayon. <laughs> Then, napakatagal ng panahon na namatay itong kanilang mga ninuno. So doon pa lang, may mga chances na nangyari talaga o posible. Hindi naman posible, totoo naman talaga eh. Bakit pa magkaroon pa tayo ng posible na si Jesus ang nakakaalam ng lahat? Tayo kasi mayroon tayong limitation eh. Kaya para sa atin, imposible naman yan, 33 ka lang ngayon. Ay ang term natin kay Kristo, nagkatawang tao, nag-exist na si Jesus bago pa likhain ang daigdig. Okay, sa John 1:14, ito pa ang dapat nating unawain. Naging tao ang salita. Okay, pag sinasabing salita, si Jesus ito. John 1:1, binanggit niya na ang salita ay Diyos at kasama ang salita sa Diyos. Okay? Naging tao ang salita at naninirahan sa piling namin. Kaya yung sa aklat ni Propeta Isaiah, ang term niya ay Emmanuel. Naging kasama natin ang Diyos. And then sabi ng mga apostol, nakita namin ang kaluwalhati ang tunay na sa Kanya bilang kaisa, isang anak ng Ama. Kaya binanggit dito na siya ay kaisa-isang anak ng Ama. Siya ay puspos ng kagandahang loob at katotohanan. So malinaw naman. Matthew 28:18. Okay, sinabi ni Jesus, ito yung pag-utos ni Jesus sa kanyang mga apostol na humayo, binyagan ang lahat ng mga tao, then mangaral, Binyagan sa pangalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. So binanggit ni Jesus sa Matthew 28:18, sinabi niya, ibinigay na sa akin ang lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa. Okay, na kay Kristo na ang kapamahalaan sa langit, sa lupa, sa ilalim ng lupa. O John 14:6, okay? I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. So naintindihan ba natin na sa Jesus lang ang mediator, na walang makakarating sa Ama kung walang kanyang pagpapasya, di ba? At sinabi naman niya na sa huling araw ay bubuhayin niya ang mga patay, dadalhin sa alapaap. Yung mga buhay naman na madatnan sa pagbabalik ni Kristo, sa muling pagbabalik niya, dadalhin sa alapaap upang salubungin ang Panginoon. So doon pa lang makita na natin na talagang nasa kay Kristo lang. Okay? Walang makakarating sa Ama kundi sa pamamagitan niya. Kung hindi tayo kilalanin, ay di kawawa tayo. <laughs> Kaya nga ngayon pa lang magpakilala na tayo, maniwala tayo, sumampalataya tayo. Dahil yun ang pinaka-formula, pinaka-kailangan upang tayo mapabilang sa buhay na walang hanggan, yung pananampalataya sa anak ng Diyos. Okay? Kung tayo naniniwala na si Jesus, anak, Panginoon at tagapagligtas, then ipahayag ng Diyos ang pagliligtas sa tao. Kay Mark 14:61, ay tinanong si Jesus ng pinakapunong pari, dito binanggit na talaga ni Kristo. Ito yung panahon na siya'y malapit ng ipako. Kaya binanggit na, nung una sekreto pa, di ba, nung pagkasabi ni Jesus, huwag niyong sabihin na ako ito. Di ba? Lagi ang paalala ni Kristo. Pero nung siya'y malapit ng patayin, ipako, binanggit na talaga ni Kristo na siya nga ang anak ng Diyos. Kaya basahin niyo po ang Mark 14:61. Tinanong si Jesus ng pinakapunong pari, ikaw nga ba ang Kristo, ang anak ng kapuri-puri? Okay, sumagot si Jesus, ako nga. Makikita ninyo ang anak ng tao na nakaupo sa kanan ng makapangyarihan. Sino ba yung makapangyarihan? Ang Diyos Ama. Si Jesus ang nakaupo sa kanan at dumarating na nasa mga ulap ng kalangitan. Yan, binanggit na yan para ma-resolve na yung mga haka-haka noon. Kaya lang ang problema, di naman siya pinaniwalaan ng mga Pariseo, Saduceo, pati yung mga may kapangyarihan. Dahil yun nga, naiinggit na sila sa kapangyarihan. Ang sabi nga ng mga Pariseo, tingnan mo ang buong bansa, nakikinig na sa kanya. Parang threat sa kanila si Jesus dahil ang tao ay nakikinig kay Kristo. So dahil sa inggit, dahil sa Akala nila ay mapalitan na sila bilang tagapagturo. Eh, ayaw <laughs> nilang malamangan. So, maging sa kamatayan ay ginawa nila sa anak ng Diyos para hindi sila maalis sa pwesto o kapangyarihan. Pero ang kamatayan ni Kristo ay ano yan? Pangako yan ng Diyos, kalooban ng Diyos. Dahil sa pamamagitan ng kamatayan ng anak ng Diyos, doon na maihandog, maialay. Yun na ang paglilinis ng kasalanan. Kaya nangyari yan. Sabi nga ni Kristo, sana hindi mangyari, Panginoon, pero Ama, sana hindi mangyari ito. Pero ito ang kalooban mo, kaya mangyari nawa. Okay? So sa 1 Timothy 2:5, sinabi din ni Pablo kay Timothy, sapagkat iisa ang Diyos at iisa ang tagapamagitan sa Diyos. Sino ba yung tagapamagitan sa Diyos? Hindi si Maria, ha? Kasi maraming nagpahayag na si Maria ang tagapamagitan sa Diyos. Iisa ang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, si Jesus. Okay? Ang taong si Jesu Kristo. Basahin niyo po yan sa 1 Timothy 2:5. And then yung gawa ng mga apostol, meron din silang pahayag doon sa Acts 4:11-12. Ang sabi nila, ang Jesus na ito ang batong itinakwil ninyong mga tagapagtayo ng bahay, ang isang naging panulukan ng lahat. Sa kanya lamang matatagpuan ang kaligtasan. Okay, take note ito. Sa kanya lamang matatagpuan ang kaligtasan sapagkat walang ibang pangalan sa buong daigdig na ibinigay ng Diyos sa mga tao upang tayo'y maligtas. Ang pangalang Jesus. Okay, hindi pangalang Maria, hindi pangalan ni Haring David, hindi kay Abraham, hindi kay Moses, kundi sa pangalang Jesus. Okay? Sa Hebrew 1:3, nakikita sa anak ang kaluwalhatian ng Diyos. Kung ano ang Diyos, ay gayon din ang anak. Iyon ang sabi ng mga Hebreo. Siya ang nag-iingat sa sansinukob sa pamamagitan ng kanyang makapangyarihang salita. Okay? Pagkatapos niyang linisin tayo sa ating mga kasalanan, siya'y umupo sa kanan ng makapangyarihan doon sa langit. Okay? Kahit yung mga apostol, sa Gospel of John 6, basahin nyo yan, 68, 70, yan, basahin nyo. Nung sinabi ni Jesus na, I am the bread of life, na ang sinumang kumakain ng aking laman at dugo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Maraming mga taong umalis sa pananampalataya dahil doon. Hindi nila naintindihan yon. Napaka-literal ang kanilang pagkaunawa na kainin yung laman ni Jesus at inumin ang dugo. Now, pag tinanggap natin si Jesus, pag sumampalataya tayo sa Kanya, kasi sinabi niya, ang umiinom ng aking dugo ay maligtas. Ang kumakain ng kanyang laman ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. So, kung sinasabuhay natin, sumasampalataya tayo sa Kanya, naniniwala, at doon tayo magkaroon ng buhay na walang hanggan. At sabi ni Jesus sa kanya mga apostol, kayo rin ba ay aalis dahil sa pahayag na ito? Kasi mga followers ni Jesus umaalis talaga eh, bukod sa mga apostol. Kaya sabi ni Jesus sa kanya mga apostol, kayo rin ba ay aalis din dahil sa pahayag na ito? Pero sabi ni Pedro, nasa iyo na Panginoon ang salitang nagbibigay buhay. Saan pa ba kami pupunta? Nasa iyo na. Kaya sabi ni Jesus, hindi ako ang nagpahayag nito, kundi ang aking Ama ang nagpahayag nito sa inyo, kaya mapalad kayo. So, ibig sabihin, yung mga mananampalataya na sumasampalataya kay Kristo, ang Diyos Ama ang nagpahayag, ang banal na Espiritu, para paniwalaan niyo ang mga bagay na ito. Kaya yun ang sabi ni Jesus, mapalad. Mapalad yung mga taong hindi nag-aalinlangan sa Kanya. So yung mga nag-alinlangan pa, may oras pa naman. <laughs> Kasi hindi pa bumalik si Jesus eh. Pero kapag bumalik na si Jesus na hindi pa resolve ang mga issue na ito, na hindi kayo sumampalataya sa Kanya, so merong kaparusahan mga kapatid. Malinaw po yan na ang mga hindi kumikilala sa Kanya, hindi rin niya kilalanin. Okay? So naway bago mangyari ang kanyang pagbabalik, ay ang lahat ng tao ay maniwala at sumampalataya sa Kanya bilang Panginoon, Anak ng Diyos at Tagapagligtas. Amen? In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit.